Pang gusto ko panglaki ko, maging pulis o kaya teacher. Maging ano, magandang drawing. At ito yung mas maganda.
Mahal yung tuition nun, Ding.
Hmm?
Mahal ang tuition.
Ito yung mas maganda.
Mag-asawa ka na lang. Parang hindi ka na namin paaralin.
Ayoko. Mama, gusto ko magtatapos ako sa pag-aaral ko.
Wag na, mag-asawa ka na lang.
Anong mag-asawa? Masama yung mag-asawa.
<laughs>
Sabi mo sa'yo.
Oo. Ano, bakit ba ayaw mo mag-asawa? Masarap ang buhay may asawa, Ding.
Ayoko, baka bugbugin ako.
Aroy! <laughs> Bugbugin ka agad. Eh di mamimili ka dapat ng asawang mabuti, hindi yung asawang bubugbugin ka lang.
Ito ang mas maganda. Di ko kayo papabayaan ni Papa. At pang sisilduhan ko kayo ng maraming maraming pera.
Baka lang pag na-in love ka, hindi na kami ang priority mo.
Mama, tatandaan ko yun.
Yung asawa mo na, baka iwanan mo na kami pag matanda na kami. Ha?
Hindi ko kayo papabayaan.
Sigurado ka? Baka pag nakakita ka lang ng gwapo, eh, masunod ka na.
Hindi ako dumasunod. Parang pang may mga gwapo, may ano, may dala-dala akong pera. Hindi ako dun masunod. Maano lang,
Magano ka lang?
magtitis,
Magtitiis ka mag?
magpunta sa inyo para ibigay yung mga pera.
Bibigyan mo kami ng pera? Saan ka kukuha ng pera?
Mga <laughs> sa ano ko nga, pagtatrabaho.
O paano ka nga magtatrabaho? Sabi mo, eh kung mag-asawa ka kaagad, paano ka makatrabaho? O tapos yung mapapangasawa mo, bibigyan ka ng black eye sa mukha. Tapos mag-aalaga ka pa ng anak mo. Oh. Tapos iyakin pa. Oh. Paano na? Bugbugin ka ng asawa mo.
Oh, bilang, pag may asawa ko, pag may anak na ako, malayas na kami ng anak ko.
<laughs> Saan kayo malayas?
Magagawa ng sariling bahay.
Abo ah! Bakit ayaw mo dito sa bahay natin?
Di ba, pakita ko sa iyo yung anak ko. Magiging apo mo na yun.
Oo, kaya nga. O sabi mo kanina hindi ka muna mag-aasawa.
Kaya, dito na lang matira.
Ba't ngayon mag-asawa ka na?
Oh. Hindi. Yan ang sabihin ko. <laughs> Inubusan mo man ako ng...
Sabi mo magtatapos ka pa mag-aral, oh.
Oh!
Oh.
Pang ano,
Pero may crush ka na sa school, wala pa?
oh my gosh, masama yun.
Baka nagpapa-cute ka na doon.
Ano nagpapakit?
Ha?
Mama? Ano magpapakit doon?
Hindi ako magkaganto, oh.
Paano na pag matanda na kami ni Papa mo, anong gagawin mo?
Ano? Papaliguan.
<laughs> Bakit mo kami papaliguan?
Susuotan ng damit.
<laughs>
Ay, bawal pala yung kay Papa.
Bakit mo pababayaan mo na lang din kami?
Hindi.
Paano kung na-inlove ka na nga doon sa asawahin mo o sabihin sa'yo ng asawa, wag mo nang anuhin yan at dito ka na sa amin. O, paano kung sabihan kang gano'n?
Ang sasabihin ko, ayoko nga, mahal ko yung mga pamilya ko. Sabi ko, sabihin ko.
Sabihin mo? Ano sabi mo?
Mahal ko yung mga pamilya ko.
Ganun ang sasabihin mo?
O pa sinabi na naman ng lalaki, dito ka na, huwag ka na doon sa pamilya mo.
<laughs>
Ang sasabihin ko, ayoko nga, gusto ko doon sa mga pamilya ko at bibigay ko itong mga pera, hindi sa iyo.
Paano kung sabihin ng asawa mo, pera na natin, huwag mo nang ibigay doon. Oh.
Ano?
Pera yan natin, ba't mo ibibigay doon? Oh.
O, kanino ba itong pera? O, sa iyo o sa akin?
<laughs> Sabi ko, ay, nasasabi mo? <laughs> Mhm. Sigurado yan ah.
Oo, oo.
Baka pag na-inlove ka, kalimutan mo na kami.
<laughs> Hindi.
Hmm. Hindi mo na kami pansinin ni Papa mo. May Oh, talaga.
Mahal ko kayong dalawa.
Eh, mahal mo rin naman yung pogi, kunwari, pogi, mayaman, may sasakyan, may pera, oh.
Pera?
Oo, eh, sasama ka na sa kanya, iwanan mo na kami. Hindi? Bakit?
Eh, ayoko na magsama eh. Pagkatapos ng ano, pang nakikinig sa akin, bugbugin na ako yun.
<laughs> Mamili ka nga ng asawang ano, excuse me, mababait.
Ayoko nga mag-asawa. Eh, baka makalimutan ko na napabayaan na kayo ni Mama.
Oo, okay lang na pwede ka naman mag-asawa pag nasa tamang edad ka na, pag nasa ano ka na, 35, pwede ka na mag-asawa nun.
Ay!
Hahayaan ka na namin ni Papa mo yun. Oh.
Bakit? Matanda na kayo.
Oo nga, matanda na kami, ugod-ugod na kami nun. Oh, hindi na kami nun makalakad.
Alam ko na, Mama. Pag may pera ako, bibilang ko kayo ng ganito, oh.
Hmm. Mm.
Yung pang sakit na tuhod nyo.
Mm.
Bibilang ko kayo ng pang gano'n, oh. Panghawak sa kami para makalakad pa kayo.
Ano yun?
Yung ano, yung kay Lola Linda, yung ano, yung,
<laughs> Tungkod? Ah, tungkod.
Bibilang ko kayo.
Paano naman pag namatay na kami, anong gagawin mo?
<laughs> Hindi ko maisip.
Ba't di mo maisip? Siyempre, ililibing mo kami.
Ah.
Kailangan pabayaan mo lang kami. Mag-isa ka na nun sa mundo.
Pang
Ano? Pang ano?
Pang 35 na, masawa na. Ay. <laughs>
<laughs> Sino ang asawahin mo?
Yung mabait na tulong sa nanay, nagtutulong sa bata, nagtutulong magwalis, nagtutulong ng maglaba, nagtutulong na mag-ipon ng tubig.
<laughs> Mag-ipon ng tubig.
<laughs>
<laughs> Paano kung nasa kanya na lahat? O, tapos hindi naman mabait. O, paano na yun? Masipag nga pero hindi mabait. Sakal-sakalin ka, payag ka. Huh?
Di magawa kami ng sariling bahay. Dito lang kami magtitira ulit.
Oh.
Namimiss ko na yung bahay.
Ah, iiwan mo yung asawa mo?
Yes! Alangan hindi.
Bakit mo iiwan? Di ba dapat ano, habang buhay kayo magsasama? Oh.
Ano nga po eh? Baka mag-black eye pa ko eh.
Ano?
Baka mag-black eye.
<laughs> Natatakot ka ma-black eye yan? Ay, huwag ka magpa-black eye, all. Ba't ka kasi magpapasuntok?
Eh, ano siya eh. Wala na ano kasang kinangan, ano, kung, di ba? Kung wari, ano, lasing yung asawa ko.
<laughs> Lasing yung asawa mo. Sinabi ko na huwag ka mag-aasawa ng masama. <laughs> Para hindi nalalasing.
Eh, hindi, ang sasabi, kunwari, sama yung ano ko, <laughs> yung ano, yung lasing yung anak ko, asawa. Tapos, inom ng inom.
<laughs> Oh, tapos?
Tapos, ano, yun, kunwari, tulog na yung mga anak ko. Tapos, ako tulog na din. Tapos, yung asawa ko, baka, ano yun, baka matuluan kami ng, anong, gasol. At baka sunugin yung bahay.
<laughs> Diyos ko, kung ano naman iniisip mo, anding. <laughs> Ay, awan daw sa'yo. Basta, mag-aral ka munang mabuti, walang crush-crush. Ano? Ang gagawin mo, mag-aral, tapos pagtapos mag-aral, wag mo nang mag-asawa. Tapos, mag-ipon ka, magtrabaho, magbili ka ng gusto mo. Ganun yon.
Kasi pag nag-asawa ka kaagad at pag nag-anak ka, hindi mo na mabibili yung gusto mo. Pamilya mo na ang magpa-priority mo nun. No, magiging ano ka na lang, nagtagalaba, tagaluto.
Eh, bakit?
Ganon. Hindi ka na makakatrabaho ng maganda. Yun yun.
Ganyan sa iyo?
Kaya, oo. Hindi ka na makakapunta sa ibang lugar.
Mama, makakapunta kami. Kasama kaming lahat buo. Tapos,
Tapos, pag nakasumpong ka pa ng asawang hindi maganda, yari ka na.